Bumalik pala ulit kami dito sa Kababjis at ngayon nga kasamahan namin yung biyanan ko. Noon ko pa kasi binabalak na isama nga yung biyanan ko pag kakain kami sa labas. Sabi ko nga sa asawa ko nang maranasan naman nilang kumain sa ganito kahit paminsan-minsan. Sinasabihan nga kami kanina bago kami pumasok na hindi pa pwedeng maupo dito, after 6 pa daw ang simula. Pero pinapasok din naman kami at ayan nga, naupo na kami. Pero hindi pa kami umo-order. Siguro pagkasaktong 6 na, saka pa lang kami pa-orderin. Dito nga kami naupo sa tabi ng fountain. Sabi ko nga dito tayo para maganda ang view. Kasi dati doon kami naupo sa may naka-aircon. At ayan nga, kinukuha na nila ang aming order. Tatlo-tatlo pa sila dyan, ano. Tuwang-tuwa ako dito. Ay, talagang sa sobrang dami nilang empleyado. Ay, todo asikaso talaga nila kayo. Sobrang daming empleyado rito. Baka hindi nga pababa ng 100. Baka nga higit pa. Baka mga 150 o 200. Kasi nga pati yung mga nagtatrabaho sa kitchen, di ba? Kakabukas pa lang nito, wala pa sigurong 1 month. Sa buong Multan siguro ito ang pinakamalaking restaurant. Tingnan nyo naman kasi, oh, mga empleyado yan, yung mga nakaitim na yan, yung nagkulumpumpunan na yan. Yung iba kumakain pa lang. Siguro habang wala pa mga customer, ano, kumakain muna sila. Ngayon ko lang rin nararanasan kumain sa mga ganito. Dati kami ng asawa ko, ayaw nung kumakain sa labas. Pag sinabi ko, subukan naman natin kumain doon. Hindi pa ako nakakain sa restaurant. Sabi ko, mag 2 years na ako dito sa Pakistan, hindi ko pa naranasan kumain sa restaurant. Ang sabi naman ng asawa ko ay sa bahay na lang daw magpapaluto. Ganun lagi asawa ko, sobrang tipid nung. Kaya 2 years ko dito, hindi ko naranasan talagang kumain sa restaurant. Mag-CCR pala kami ng biyenan kong babae. Ayan, dito yung pambabae. Doon naman sa kabila yung panlalaki. At syempre, mag-model-model muna pa tayo. <laughs> Ang laki ng tiyan ko, ano? Yung dalawang babae sa likod ko, sila yung tagalinis. Hindi talaga ako nag-CR, sinamahan ko lang biyenan ko. Kaya ayan, inayos ko na lang yung pamoni ko. Ang ganda ng pamoni ko, ano, garter yan eh. <laughs> Kasi bumaba na ako, nila ko na yung pinto, eh ala pala akong pamoni kasi basa pa yung buhok ko yun, ano. Eh tinamad naman akong umakyat uli. Kaya naghahanap ako ng pamoni sa baba, sa biyenan ko, wala akong makita. Nakakita ako ng garter, ayan, binuhol ko. Di ba, may pamoni na ako. <laughs> Masarap ditong kumain, lalo na pag pamilya, kasi nga lalo na pag may mga bata. Tignan nyo, may laruan sa gilid. Habang naghihintay nga kami ng order, ay ayan, pinasakay na muna namin mga bata. Kasi pagkatapos kumain, saka sila sasakay, ay nagkakanda suka-suka sa sasakyan. Kaya ang sabi namin ay sumakay na kayo habang hindi pa kumakain. Niyayaya ko nga maglakad yung biyanan ko dito nga sa palaruan, pero ayaw kasi matatanda na yung biyanan ko eh. Medyo hirap na rin lumakad, lalo na yung babae. Babagya-bagya lumakad. Tignan niyo si Mariam, oh. Diyan lang sumusuot yan. Si Usman dati susuot din dyan, ano. Hindi siya kasya. <laughs> Mataba kasi si Usman eh, pero silang magpinsan si Rafael saka si Mariam, kasyang-kasya dyan.
I don't like.
Gusto nga ng pamangkin ni Adeel na sumakay dito, ni Rafe. Eh kaso, 12 years old daw pataas ang pwede. Eh si Usman ayaw, duwarag yan eh. Si Mariam gusto rin. Kaya nga lang, pag batang maliit na ganyan tulad ni Mariam, kailangan may kasamang matanda. Kaya naobliga yung bayaw ko na samahan si Mariam. Si Rafe okay lang mag-isa kasi 12 years old na yan eh, hindi lang halata.
Sakay na!
<laughs>
Sige na, sige na. <laughs> Sige na!
No!
Sige na!
I don't like.
Duwarag talaga ito. Parang ako.
May mga babae din pala ditong operator. Tulad niyan sa kabayo, babae dyan. Tapos dito rin sa sinakyan nila, babae din dito at saka lalaki. Kinakausap nga nila ako eh, nahihiya naman akong konti. <laughs> Konti talaga. Hindi, kinakausap nila ako. Sumasagot naman ako. Kaya nga lang kasi bagya-bagya. Kasi nga, di ba, hindi kami masyado magkaintindihan. Sinasabi nga sa akin ng babae ay sumakay din daw ako. Ay, sabi ko, ayoko. Ayoko na magpauto sa mga ganyan-ganyang rides kasi nga, mahihiluhin na ako. Simula tumanda ako, ay naging mahihiluhin ako, mahina na ako sa ganyang sakay-sakay. At saka nakakahiya rin kasi sa mga kasabay kong sumasakay. Biruin mo, nagbayad sila ng tama. Pag ako sumigaw na sumigaw ng tama na, sabi ko, enough, enough, sabi ko, enough, bye, sabi ko. Ay hinihinto, oh, nakakahiya sa kanila. Imbis na sila nag-e-enjoy pa, hinihinto yung rides dahil nga sa akin.
Duwarag!
Nung patapos na pala yung rides, may sumisigaw na waiter. Ang sinasabi pala ay luto na daw yung pagkain. Lalamig kasi, pagka hindi agad kinain, hindi na masarap, di ba, pag lumamig na. Eh lalo na ngayong winter, ang bilis lumamig ng mga pagkain. Kahit nga kape eh, ang bilis talagang lumamig kasi nga winter na. Umorder nga ulit ako nitong tempura para nga ipatikim sa kanila. Hindi pa kasi sila nakakatikim niyan. Yung bayaw ko, yan, trinay niya. Pero mga biyanan ko talaga, kahit anong pilit namin, ay ayaw talaga nilang tikman. Takot kasi silang kumain ng hindi nila kilala. Yung mga pagkain na hindi nila nakasanayan, ay hindi nila basta-basta kakainin yan. Kahit naman yung bayaw ko, tignan nyo, di ba binuklat niya muna kung ano itsura bago niya kinain. Pero nagustuhan niya. Oh. Yung talaga mga biyanan ko, kahit na ano sabihin namin ng bayaw ko na ngayon kasi, asawa ko, mahilig na rin kumain ng shrimp. Ay ayaw pa rin talaga nila. <laughs> Kaya wag na natin pilitin kung ayaw nila, di ba? Ilan beses nga namin inuulit-ulit na kung gusto, kahit na hindi na ako naka-video, kumukuha ko ng shrimp, binibigay ko, ayaw talaga nila. Kaya ano na lang gawin natin ba? Magpakabuhay tayo. <laughs> Kumain na lang ako ng kumain. Ang una ko nga trinay ay itong wings na to, Korean wings.
Maasim?
What's the name, Bhabhi?
Tempura.
Tempura.
Mm.
Tempura.
Tempura. Nagustuhan ng bayaw ko yung biyanan ko ay tikman.
Tempura.
Takot sila sa seafood.
You can feel it like this.
Umupo ka. Sit.
Ow. My video, my video.
Very good. Sarap ano na.
Oh.
Isda ang kinakain niya ni Marian. Sarap. Ayan na yung Mandi. Mandi is here. Raita.
एक tomato जरा। Tomato कितना?
It's like it
Open.
Yung ganito karaming mandi pala, beef mandi ang in-order namin, ay nasa 5,000 yata yan, rupees, 1,000 pesos. Konti yung rice ano, pero pwede na magkatalo ba? <laughs> Mahina naman naman kumain ng mga bata. Pero kung nasa bahay ako, baka kaya kong kainin yung kalahati niya. <laughs> Nagpapapicture nga kami, pero ako naman tuloy pa rin video, ano. Sabi ko, kung ako pipicture mo, bibidyohan naman kita. <laughs> Ayan nga, binibigyan niya na kami isa-isa. Nung una, ako ang nagse-serve sa amin. Binibigyan kay anak ko. Ang sabi niya ay nahihirapan daw yata ako, kaya siya na lang daw ang magbibigay isa-isa. O kaya ayan, binigyan niya biyanan ko. Kung dalawa lang kayo kakain, tatlo, pwede naman to kalahati lang. Nasa 3,000 siguro o 2,500. Kasi ito, full ang order namin eh. Alam ko dyan, 5,000 lang yan. Pero sabi ng bayaw ko, 5,600. Pero parang nakita ko kasi sa menu ay 5,000. Ay kahit naman magkano, eh siya naman magbabayad eh. <laughs> Pero hindi tataas sa 6,000 yung order namin na mandi, beef mandi. Dati in-order namin chicken. Pero mas masarap pala itong beef mandi. May egg din pala nakasama. Kaya ang sabi ko, ay bay, gusto ko ng egg. Ayan, kaya binigyan niya ako ng egg. Ang sarap talaga ng beef mandi rito. Talagang highly recommended. Nako, <laughs> napapa-recommend pa ako yan, ano. Sa Dubai, kumakain din kami ng mandi. Sa Ryan ba yung Ryan? Hindi ko alam kung paano bigkasin eh. Ryan Restaurant o Ryan Restaurant. Masarap din dun yung mga mandi, di ba? The best din ang mandi nila. Chicken mandi, beef mandi, kahit ano pang mandi.
Pero yung beef mandi rito ay ang sarap. Mas nasasarapan ko siya. Pero yung chicken mandi, mas gusto ko yung sa Dubai. Dito kasi masyadong mamasala yung chicken mandi nila at saka walang balat. Sa Dubai kasi yung chicken mandi sa Ryan o Ryan ay may balat. Dito walang balat na puro masala. Pero yung beef nila dito ay the best, ang sarap. Kanina kung titingnan parang maliit yung beef, ano? Pero malaki ho yan. Tapos talagang ang lambot-lambot talaga na hindi mo na kailangan nguyain ang nguyain ng todo. Parang nakikita niyo naman sa pagkain ko ba? Ilang nguya lang lunok. Pero ganyan talaga ako kumain. Simula bata, ganyan akong kumain eh. Ewan ko ba, hindi ako pala nguya. <laughs> Lunok lang ng lunok. Kaya yung iba, madam, nguyain mo naman, parang ako nabibilaukan. Ewan ko, ganyan talaga akong kumain. Sanay akong ganyan eh. Simula bata ako, ganyan ako kumain. Yan palang nilalagay ko ay raita. Yogurt yan na may kasamang kung anik-anik pa. Masarap din siyang isama sa rice. Ayan, yung ganyan, yung parang ihahalo mo. Tapos kakain kang ganyan. Ay, naku, kasarap talaga. Napapapikit ako talaga. Napapasayaw ako sa loob-loob ko lang. Pero kung siguro nasa bahay lang ko, baka talagang napabudots pa ako eh. <laughs> Ang sarap talaga. Hindi pa nga ako tapos kumain. Magse-second round pa ako eh. Itong si Mariam, nagyayaya na sa CR. Sabi ko, anak, ang galing mo talagang tumiming, ano? <laughs> Hindi mo muna ako patapusin kumain ba? Eh, hindi ko naman mapabayaan na pumunta siya mag-isa. Pagkatapos nga namin mag-CR, ay ayan, nag-ikot-ikot muna ako dito para ipakita sa inyo yung buong restaurant. Dito yung mocktail bar nila, yung kitchen. Bumalik na nga ulit kami rito. At ayan nga, tingin-tingin sila dyan sa fountain. At syempre, pa-picture din sila dyan. Umorder din pala ng sweet yung bayaw ko. At yan nga ang in-order niya, kunafa. Nung una, ayaw pang kainin ng biyanan ko yan kasi nga hindi nila kilala. Pero nung natikman nila, ay nasarapan talaga sila. Ang dami nilang nakain. Umorder din pala sila ng tea. Eh ako, wala akong hilig sa tea talaga. Debote talaga hilig ko. Pero ngayon talaga, proud na naman ako sa sarili ko kasi 3 days na akong hindi nagdedebote. <laughs> Grabe ano, 3 days lang talagang proud na proud na. Pero umiinom din naman ako ng tea minsan. Kaya nga lang hindi ako mahilig na tulad nila, kada kain sila kasi, ang mga Pakistani kadalasan yan. Kada kain, tea. Merienda, tea. O, puro sila tea. Eh ako kasi, yung double tea ang gusto ko. <laughs> Kaso malayo. <laughs> Bago pa kung saan mapunta ang usapan, ay ayan, sumakay pala ng tren tong mga bata. Ako, hindi na ako sumakay kasi nung huling sakay ko dyan, ay iba ang tunog ng tren. Masyadong nahihirapan sa bigat ko, kaya naaawa ako sa tren. Kaya hindi na lang ako sumakay. At ayan nga, oras na ng bayaran. Ay bahala ka, mamroblema dyan.
Basta ako, kumain na. <laughs> Tinatanong ko nga siya kung magkano ang bill namin. Lahat ng kinain namin na nakita nyo, ang binayaran namin ay 15,000 rupees lang. Mga 3,000 mahigit sa peso. O di ba? Ang dami na namin kinain, pero ang bill namin, ano, 15,000 lang, ano. May discount yata kasi yung card ng bayaw ko, kaya medyo bumaba yung bill namin. Siyempre, oras na ng bayaran. Pag ganyan oras, tayo tumatakas na. <laughs> Kaya kunwari, mag-video-video muna tayo dito sa malayo. Bahala ka na dyan.
May tira pa kami. Mamaya sa bahay ko. Aba, iniwan nila. Binalikan ko. Sabi, maiwan na lahat, wag lang to. <laughs> Maiwan na yung bayaw ko, yung driver, wag lang to. May dalawang pirasong tempura pa rito. Tapos yung isda. Iiwan.
<laughs> Habang kami nga ay andito sa parking, ewan ko kung anong ginagawa ng mga bulinggetong na ito. Oh, sasayaw-sayaw sila dyan. <laughs> Tinitignan yata nila yung itsura nila doon. Akala ko nga nung una ay gustong bumili, kaya tinatawag ko, pumare-pare na kako kayo at wala tayong pambili. Pero ayan, naglalaro lang naman sila. Ganito pala kalaki yung parking nila. Oh, sobrang lawak, ano.